I'm back. Kumusta? Welcome to my channel. Welcome back! Sa ating paglalakbay, isa sa pinakamabisang sandata na madalas nating makalimutan ay ang panalangin. Maraming Kristiyano ang nagdarasal lang kapag may kailangan o may problema. Pero alam mo ba na ang panalangin ay higit pa sa paghiling? Sabi sa Jeremiah tatlumput tatlo tatlo, "Tumawag ka sa akin at sasagutin kita, at ipahahayag ko sa iyo ang mga dakilang bagay at mga lihim na hindi mo nalalaman." Ang panalangin ay pakikipag-ugnayan sa Diyos na lumikha ng buong uniberso. Ito ay isang pagkakataon para ibuhos ang ating puso sa Kanya, marinig ang Kanyang tinig, at maunawaan ang Kanyang kalooban. Sa tuwing nananalangin tayo, kinikilala natin na hindi tayo sapat at kailangan natin ang tulong ng Diyos. Huwag kang matakot na maging tapat sa Kanya. Sabihin mo ang iyong mga takot, pagdududa at pagod. Humingi ka ng direksyon, lakas at kapayapaan. Ang panalangin ay hindi lang para sa mga major problems sa buhay natin. Ito ay para sa bawat sandali ng ating araw. Hamon ko sa iyo ngayon, sa halip na mag-scroll sa social media, gumugol ng kahit limang minuto lang para manalangin ng tahimik. Ibahagi mo sa Diyos ang mga laman ng puso mo at magtiwala ka na Siya ay nakikinig. Thank you for your time to listen. See you sa next video. God bless. Please like and share.